Ang buko o young coconut ay talagang kahanga-hanga. Hindi lang ito masarap, puno rin ito ng maraming benepisyo para sa kalusugan. Narito ang ilan. Isa, hydration. Ang katas ng buko ay isang natural na electrolyte drink na maaaring tumulong na panatilihing hydrated ang iyong katawan. Ito'y perpekto para maibsan ang uhaw sa isang mainit na araw. Dalawa, digestion. Mataas ito sa fiber na tumutulong sa digestion at nag-iwas sa constipation. Tatlo, kalusugan ng puso. Ang buko ay mayaman sa potassium, na kilala na tumutulong sa pag-regulate ng antas ng presyon ng dugo na nag-aambag sa kalusugan ng puso. Apat, kalusugan ng balat. Ito rin ay maganda para sa iyong balat. Mayroon itong antioxidants at cytokinins na maaaring tumulong na mabagal ang proseso ng pagtanda ng iyong mga cell sa balat na nagpapanatili ng iyong balat na youthful at glowing. Lima, pagpapalakas ng immune system. Ito ay puno ng mahahalagang nutrients tulad ng vitamin C na maaaring tumulong na palakasin ang iyong immune system. Hindi ba kahanga-hanga kung gaano karaming kabutihan ang nakapaloob sa isang prutas?